Ayon so what's up mga idol, no? Dito ginagawa mga idol, no? Uh, yung mga show ng mga kababaihan, no? Especially sa mga sister nating mga muslim, mga idol, ba? Diba? Handmade to mga idol, grabe. Ayan, no? Pakita ko sa inyo. Ayan, so nakasabit siya dito, tapos pipintahan na nila. Ayan. Ayan yung naging silbing niya, mga idol. Ito yung show mga idol. Ay, ginagawa nila mano-mano. Grabe, ang ganda oh. Very perfect yung pagkakagawa nila mga idol. Tapos mamaya, makikita natin sa mga idol. No? Pagdating nyo sa labas mga idol, bibenta na nila yan. No? So, ganun kaganda mga idol yung show na yun. Handmade. 100% mga idol. Very, very nice. Ayan hey, Oh. Ang hawa mo siya mga idol talaga ang ganda. No, oh, meron din silang malaking balabal mga idol, no. Ayun. Iba ganda-ganda. Okay? Ano? Ah, good. good. Okay. Do you want any Ah, no. I good. Okay na 'yung mga idol, by the way, no. ganda, ganda ng ngiti. Sobrang ganda. No? No. Finish. finish. Ay na mga ito tipin natin natin, no? Real flower. Yeah. <laughs> and the pearls. Very nice. Yeah, Filipino like pearl. Yeah, yeah. yeah so. Okay. Yeah. Two eight eight. One nine eight. One two eight and sixty yeah. okay. oh, eight. Yeah. Oh. Or together, six, eight, two. Okay. Okay. You yeah. sure, sure. So, magabayad na ako mga idol, gamitin ko na yung card ko, no? Pwede naman palang card, eh, no? So, tara. Tingnan natin kung uubra yung card ko. Sana mga idol yung guide ko. Okay, di ba? Wait lang, ha? Sana ako oh, yung guide ko. Sana gumana. Hi. Hi. Sana gumana yung guide ko. Hi, ma'am.

Bumana! <laughs> thank you! Thank you so much! Thank you! Have a good day! Thank you! Thank, thank you. you! Bumana yung card ko! Oh. <laughs> Nagbano kasi nung bumili ko na rin lang. Tagal namin. Na no? So, okay nga. You don't scruff up! That's good. good! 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 <laughs> thank you so much! Thank you! Thank you! Have a good Thank you, thank you Okay, let's go na Finally Finally you buy? Yeah, yeah, yeah Finally my card is good They accept it yeah. <laughs> Ayun mga idol, oh, already, no? Maambun pa rin Tara na Bago tayo magka-sipon No? Yeah Wow.